Ito.
Awa.
Pagalagay ba?
Sila. Ano po nararamdaman niyo?
Yung ito po, humina siya. Ito, medyo okay-okay na siya.
Pero nagpa-check up po kayo ng doktor.
Opo.
Ano po sabi naman ay?
Okay naman po ako lahat.
Ay, wala, parang wala po siyang ano po. Parang may masakit po yung dito niyo po. O nanghihina lang po.
Mabigat, mabigat na.
Sige po, pikit po.
Teka, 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 kuya.
Tignan po lang natin.
Wait. Naranasan ko na kasi ito dati. Dito sa inyo.
Awa.
Pwede meron na ng tubig. Medyo kinakabahan ako. Ito na. Mama. Ganun ako kinakabahan ka? Loko ka. Ito. Kapag naman ito na akong suntok-suntok.
Suntukin mo ako, te.
Hindi. Andito sila, kuya.
Sige na ba? Sige po.
Ipikit lang.
Awa. Puh!
Aray ko po.
Satara repotento perotas, bistelara manarim, Jesus dalam Diyos. Puh!
Aray ko.
Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ng natatakutan sa impyerno.
Aray ko. Aray ko, masakit!
Paktum, pikabit, pikatum.
Aray ko!
Puh! O, aalisin mo na yan, ha?
Aray! Oo!
O, mula ulo, mula ulo.
Oo!
Dalawang kamay, dalawang kamay pala, mula ulo. Aalisin mo lahat yan, ha?
Sakit!
Aalisin mo lahat.
Oo!
Sige, mula ulo.
Oo!
Pababa. Titigilan mo na yan, ha?
Sakit! Oo! Ah!
Sige pa.
Oh, teka lang!
O, umayos ka pala, umayos ka.
Ah!
Kapit-bahay ka lang?
Ah!
Kapit-bahay ka.
Ah! Teka lang!
Sige.
Teka lang!
Sige, alisin mo, alisin mo. O, sige, umayos ka, umayos ka.
Teka lang! Teka lang!
Umayos ka.
Teka! Upo muna ako.
O, sige, alisin mo lahat yan, ha?
Oh my God.
Titigilan mo na to, ha?
Oo!
O, sige pala, alisin mo, alisin mo, yan.
Masakit. Teka, teka, kuya, masakit.
Sige po, ayan, alisin mo lahat.
Oo, sige, sige, kuya.
Babae, lalaki.
Aray ko, babae.
O, sige pa, kaibigan.
Sige. Oo.
Kaibigan ka.
Oo.
O, sige pa, alisin mo, alisin mo.
Ay, ano ba yun? Opo.
Ilan kayo gumagambala dito?
Ako lang!
Isa mo lang.
Oo.
Sige, titigilan mo na yan, ha?
Oo, oo.
Ano ba nilagay mo dyan?
Ewan ko ba? Salita!
Ah, binulungan mo.
Oo!
Ah, bakit naiinggit ka, nagagalit?
Nagagalit!
Bakit ka nagagalit?
Politika!
Ah, sige, alisin mo lahat yan, ha?
Okay, okay.
Sige, lahat, lahat.
Sige.
Alisin mo lahat, alisin mo.
Alisin Umalis ka na, umalis ka na.
Sige.
Alis.
Sige, gagaling na yan ha.
Oo!
Gusto ko ngayon pa lang mawawala na yung sakit.
Oo! Oo!
Sige pa, sige pa.
Alis na. Alis. Alis.
Yan, sige, lahat.
Alis.
Alisin mo lahat.
Alis. Sige na.
Titigilan mo na yan.
Titigilan na. Ngayon na, mawawala na siya.
Matagal mo nang ginagambala.
Ngayon lang, no nakaraan lang.
Nakaraan lang. Sige, sige, lahat, lahat.
Oo. Oo, oo, oo.
Alisin mo.
Yan na. Sige na, sige na, sige na. Mabait yung tao. Nainggit lang ako dahil ano siya ng ibang tao ako. Ako din niya ako, no. Mabait siya, napakabait niyang tao.
May anak ka na ba?
Meron.
Ilan?
5. 4. Ah.
Sige, sige, alisin mo na pala yan. Alisin mo na.
Di mo pa anak si Kuya Monroy eh.
Gusto ko humingi ka ng tawad dito, ha?
Oo, hingi ako ng tawad sa kanya.
Ha?
Lalapit ako sa kanya para lumapit sa kanya.
Oo, oh, yan. Gusto ko.
Hingi ako ng tawad. Sige.
Sige, lahat. Alisin mo.
Sige.
O, ibabalik ko sa'yo na.
Tanggalin ko na yung... Oo po!
O, wala na.
Hindi siya yan.
Oh, wala na. Oh, wala.
Saan to?
Ah!
Tay, tubig mo.
Ito na.
Aray.
Like,
Hindi.
kaya mo tubig. Tubig. Nakayan sila.
Wag na na.
Inom po kayo? Diba, inom po kayo?
Sila, tiga saan ba kayo?
Saan
Taga ano po, Ibayo, Nasino, San Isidro.
Sa Isidro.
Subic.
Ngayon po, ano pong pakiramdam nyo?
Hiningal ako sa inyo. Parang ako napagod.
Pumasok yung kun eh.
Ito po, ipardiblip niyo po sa damit nyo. Huwag po siyang dadalhin sa lamay, sa sugal, sa sementeryo. Tatlo po yun na lamay, sugal, sementeryo. Huwag niyo po siya dadalhin. Ito naman po, ganito po yung gagawin nyo. Kapag kalahati na lang, o kaya nga dito, re-refill na po.
Ang dala mo.
Mas maganda po, mas marami kada araw mainom nyo para yung nilagay po sa inyo, tuluyan na po mawala. Ngayon po, ano pong pakiramdam nyo? Sige po, ano nyo, try nyo po.
Dali po. Pagod muna siya.
Yan, ngayon po, ano pong pakiramdam nyo? Yan, yung sa paa nyo po, yan, ganyan-ganyan nyo po.
Kuya, pwedeng pahilot yung paa ko?
Ha?
Hindi po, hindi ka naghihilot ng paa.
Hindi po eh. Yan, ngayon po, ano pong pakiramdam nyo?
Medyo napapatunog ko na siya ng konti.
Apo, ito po, ganito po yung gagawin niya. Kunyari po, sumasakit po siya, magpatak po kayo sa kamay niyo, iganto-ganto niyo po.
Hindi po siya sumasakit kung hindi nangangalay lang siya. Parang binabalda niya ako.
Apo, pag ganun po. Yung gumagambala po sa inyo, kakilala niyo lang po. Babae po. Apo, okay na po kayo niyan.
Pagdadarasal ko ang kanyang kaluluwa. We're not enemy, pero ginagawa niya akong kaaway.
Opo. Kaibigan niyo daw po eh.
Kaibigan.